Good morning, Nala, Cleo, Falka, and Yat Yat. Eds, Dayu. Dayu. Good morning, Dayu. Good morning, Dayu. Fred na laging tulog. Fred, lagi kang tulog. Good morning na. Hey, Log, -log. Logan. O ko naman, di na, na mamansin ng Loglog. Hey, good morning, Tamtam. Katie. Ay, si TV pala yan. <gasps> ling, ling. Ling, long, long, ling, long, ling, long. <laughs> hey, Noe. Nagawa nyo at nakaline kayo, ha? Ha? Mula sa taas, sa bangko, sa baba. Eto si ano. Yan, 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 yan. Eto, to, to, to. Hello! <laughs> Mga nakaline up. <laughs> Eto big ka na. Big na si Eds. Hindi na kuting. <laughs> Bukong ko ni Koreng, ha? Ay, ha? Ah, buko at maisut na ko at maisot na Koreng. Ay, big ka won. Ha? At napulot ko ra sa school, ay napakaisot ka ting. Ngayon, you're so big na. Dapat sa wine na Eds. Nala, girl. so quiet naman ni Edsa so quiet naman ni Edsa nalagay nalagay